Patuloy sa ating mga balita. Pinagtibay pa ng Sangguniang Panlungsod ng Cotabato ang resolusyon na gamiting official greetings ang Salam Cotabato City sa lahat ng opisina at establishmento sa lungsod. Si Jen Garcia sa report.
Opisyal na ang pagbati na Salam Cotabato City na gagamitin sa lahat ng government offices at establishmento sa lungsod. Ito ay base sa Adopted Resolution Number 7488, Series of 2025 o ang Resolution Adopting Salam Cotabato City as the official greeting to be used by all government offices and private establishments in the city of Cotabato. Isinulong ito nina Councilors Anwar Malang, Florante Formento, Nasruddin Muhammad, Muhammad Ayu Jihad Sema, Michael Datumanong, Faiz Ezla, Gadzuri Midtimbang, Muhammad Ali Mangelen, Joven Pangilan, Shalimar Candao, Dato Noriel Pasawiran at Abubakar Kampong. Ang salam ay isang Arabic word na ang ibig ipagkahulugan ay kapayapaan, na isang salita mula sa malalim na pinagmulan ng mga Cotabateño na naninirahan ng matiwasay sa kabila ng pagkakaiba ng tribo at kultura. Ang official greeting na ito ayon sa SP ay magbibigay ng matatag na pagkakakilanlan ng lungsod at mas madali ayon sa SP na maalala ng publiko. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.